Hi guys! Welcome to Magno Story. This is Magno Remard again. And sa video ito guys, samahan nyo kami na aakyatin yung bundok na to guys. Ayan, nakikita nyo, yan yung aakyatin natin. So that last time na pumunta kami dito, hindi kami nakapunta dahil sa construction na yan. So ngayon, iikutin namin kung anong meron dito. Meron mga kabayo guys, may nag-aalaga ng kabayo. Ang ganda kasi sa bundok na to guys, lahat ng bundok dito sa Jeju, ginawa nilang tourist attraction or pwede rin natin gawing pasyalan. Pasyalan ng mga Korean na yung medyo may edad na na gusto mag-exercise dito sa area na to. So ayan, may nakita kami parang rambutan guys, pero napakasakit sa kamay. So dito, pababa na kami kasi parang inikot lang namin siya, parang nag-exercise na talaga kami. Talagang gubat, ganon. Lumipat kami dito sa bundok na to na napakaraming turista guys. So makikita namin dito yung malalaking puno na ng mga pine trees ba yan? Ayan, ang lalaki, sobrang lalaki yan sa personal guys. Ang tataas pa. Ang sarap-sarap dito umakyat guys kasi nakasemento yung daan, maraming mga puno, fresh na fresh yung mga hangin, at saka may couple sa unahan guys. Oh. Sana maghiwalay rin kayo. Charot lang. 'Di ba? <laughs> So ayan guys, pwede siyang akyatan ng mga sasakyan pero bawal po. Ayan, nandito na tayo sa taas kasi tingnan mo naman yung view, napakaganda, di ba? At saka, yun no, maaraw, maaraw. Tapos yung bundok, yung Mount Hallasan, nakikita natin. So maraming bundok dito sa Jeju Island guys. Halos 70% bundok, kapatagan na yung 20%. Ayan, dito sa taas, napakaraming tao. Halos naka-white sila ha. Pansin nyo, yan oh, white na white. Ito yung tuktok ng bundok, pero sa gitna niya may butas. Parang may tubig. Ayan guys. At tapos dito <laughs> sa area na to sa gilid, makikita mo na yung sa baba, may mga bahay, companies, mga ganun, mga ranchuhan, mga bakahan, something ganon. Ayun, huli, may couple na naglabing-labing, magpapasana all ka na lang. So ayun guys, malapit na yung magsa-sunset. So hinintay namin dito yung iilaw na kasi para ma-feel rin namin na sa taas tayo ng bundok. Kailangan natin makita yung umiilaw. <laughs> Di ba yan yung sa kadalasan nung pupunta ka pa sa mga matataas na building. So yan, napakaraming taong umuupo, nagmumuni-muni, nagsa-sightseeing lang sila guys. Ayun na guys, yung gabi, yung kinagabihan, yung mga alas 8 na yata ng gabi yan. Pero medyo maliwanag pa rin kasi summer dito. Ayan, makikita mo yung mga ilaw sa dagat ng mga mangingisda at dito sa baba. Hindi ganun kaliwanag kasi medyo maliwanag pa. So hanggang dito na lang guys yung video natin. Thank you. Bye-bye! See you soon!